At dahil inuubo nga ang aking buyok at masakit ang lalamunan, ako na daw muna ang bahalang mag voice over. Alam niyo ba mga pare, nakakahiya pala mag voice over. Pag pinapanood ko nga ang aking buyok ay parang simpleng-simple lang ang pag voice over. Pero nung sinubukan ko, nagkakambuburol na ako. <laughs> Ngayong araw nga pala mga pare, ay gagawa tayo ng trap ng dulong o Skylab. Kahapon kasi ay tumuwid ako papuntang bayan para bumili ng kulambo na gagawing salab. Eh medyo naparami yung nabili kong kulambo, kaya ginawa ko na lang itong Skylab. Kinabukasan naman ay maaga akong gumising para ikabit itong trap na ginawa ko. Tama nga pala naman ako pagtatanggal ng water lily sa aking Skylab. At tahiw pala ang aking bangka ay naanod na. Ay pagbaba ko pala ng bangka, hindi ko na itali. Ah, ay pahirap. Ay gusto na agad umuwi ng bangka ko. Ay hindi pa kami tapos. <laughs> Ay tuwang-tuwa naman ang aking buyok sa aking pag-voice over. Ay hangang-hanga sa akin ay. <laughs> Ay kinakabahan ako, baka ako na lagi ang pag-voice overin. Kinagabihan naman ay nanalap ako ng dulong. Sa mga hindi nakakaalam, ang dulong po ay masarap iihaw. <laughs> Joke lang yun. Ang dulong po ay masarap i-adobo o kaya itorta. Kayo mga pare. Oh, pare naman na, wag na lang puro mare. Anong masarap na luto sa dulong? Nilagyan ko na rin nga pala ng ilaw ang trap kong ginawa. Dahil sa ilaw naglalagi ang mga dulong. Dahil first time ko lang itong ginawa, tinimbento ko nga lang ito. Hindi natin alam kung ako'y huhuli bukas o hindi. Pagsikat nga ni Haring Araw ay maaga kami pumalaot ng aking buyok. Magbibilad kasi siya ng likod dahil siya inuubo. Ito nga pala yung bangka namin tinutulugan tuwing gabi. Natengga na nga lang ito at hindi makapagkarga dahil maliliit pa nga mga isda ngayon. Sinimulan ko lang angatin ang aking trap na ginawa at kinalag ko na mga tali nito sa ilalim. Pagpasensyahan niyo na nga ang aking pagbo-voice over dahil hindi naman ako sanay sa ganito. Ay dinagdagan pa nga ng aking buyok ang aking trabaho. Diyos ko day! Sa mga oras na ito ay kinakabahan ako at parang wala akong makikitang huli. Pag-angat ko nga nito ay nagulat ako dahil imbis na dulong ang aking mahuli ay iba't ibang klase ng isda ang aking nakita. Tuwang-tuwa nga ang aking buyok nung ipakita ko to sa kanya. May mangilan-ngilan kasi akong huling hipon at isa nga ito sa paborito niya dito sa Laguna Lake. May mga huli nga rin pala akong similya ng tilapia at ilalagay ko muna ito sa aking fish cage para dun sila lumaki. Hindi pa nga kami nakakauwi ay iniisip na agad ng aking buyok kung ano gagawing luto dito sa hipon. Gusto nga daw sana niyang igatan kaso kakaunti lamang ito kaya ipiprito na lang niya. At kahit kakaunti nga ang aking huli, masaya pa rin ako kasi may maiuwi akong ulam sa aking pamilya. Ganyan talaga ang buhay mga pare, tiya-tiyaga lang at makakaraos din tayo. Kaya ako'y naniniwala sa kasabihang, habang tayo'y nabubuhay sa mundong ibabaw, hinding-hindi tayo mamamatay. Ito pala ang tunay, sabi ng aking tatay, na ang hirap daw ay hindi bumubukol bagkus ng kapagpapalakas ng ating mga katawan. Masaya ngang pinili ng aking buyok ang mga hipon na kanyang iluluto. Sa pag-uwi nga ay nadaan kami dito sa nagtitinda ng munggo. Sabi ko nga ay bangka sa sarap nitong ipartner sa pritong hipon. At kung nakarating nga kayo sa dulo ng aking voice over, baka namang pa-heart at pa-share. Lalo na papalo po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aming mga video. Bye-bye!